Meron kami naging, actually mas lower batch siya, naging player siya ng NCAA San Beda.
Di ba? Oo, ayos ah.
Galing, magaling talaga bro.
Ah.
Like, ewan ko kung naging pro siya, pero ang galing na niya noon nung sa school pa namin.
Pro na siya ngayon? Oo.
Pero tangina bro, nung ano pa lang pala, nung high school pa lang siya, pinirate siya papunta ng high school ng Beda. Tapos, nung nung parang reunion, kasi syempre, kinoconsider pa rin naman siyang alumnus.
Yeah. Oo.
Pagbalik niya, naglaro. Putang ina bro, halimaw maglaro.
Inopera na yan, no?
Ang galing talaga yung training nila.
Oo.
As, ang lupit.
Oo. Batak na batak yan, man.
Yeah.
Siyempre, araw-araw yan eh.
I know, ang galing.
Yeah.
Tapos, yun na, anyway, yun na nga yun. Yun yung, ano, yun yung hindi ko lang makakalimutan nung high school. Pero like, wala akong, like, yun talaga the best memories nung ano. Tsaka <laughs> pinaka lagi ko nilook forward nun kasi pag high school na, may uso sa amin yung interaction kung tawagin. Yung pupunta ka sa all girls naman.
Okay. Yun.
Siyempre, pag mga 14 anyos na kami to second year, binata na.
Eh, siyempre. Oo. Binata na yan, no? Binata na ba?
Eh yan yung ano nun eh, yung uso nun eh. Yung alam mo yung mohawk, pohok?
Oh, yeah. <laughs> Naalala ko yung haircut.
<laughs>
Yung parang Shokoy.
Para patulis.
Parang Shokoy.
Oo.
Oo.
Tapos may Gatsby kami niyan.
Gatsby yan. Ayun, number one ano, hair product.
Tapos pupunta kami ng ano, I believe, basta sa QC yun, ayoko na sabihin ko sa QC, all girls school din.
Yeah. Yeah. Ano yun, parang pupunta lang kayo dun.
Hindi ano yun, talagang pinag-usapan yun ng dalawang school. Hindi yung ano, hindi yung randomly na pupunta ka lang.
Okay. Ano mga activities sa mga ganun na ano?
Like ano, parang ano, merong mga socialize kayo.
Parang makipag-socialize ka lang.
Kasi parang tinuturo nga na paano kayo magsa-socialize kung lagi kayo puro lalaki.
Oo, totoo.
'Di ba?
Hmm.
So ngayon, like yun yung parang pinaka-exciting na part sa akin. Like sabi ko, shit, syempre lalaki ka.
Oo. Oo.
Like parang gusto mo magpasika.
Tsaka araw-araw. Oo, puro lalaki kasama mo eh.
Araw-araw, puro itlog ang kasama mo. <laughs> 'Di ba?
<laughs> Para sabi ka sa ano, sabi sa mga shorty.
Oh, tapos ano rin yung, alam mo yung gusto mong magpa-cute, yung gano'n.
Oo, syempre.
Kasi tsaka puberty, nagbibinata ka.
Tsaka pag varsity ka, di ba? Uy, varsity, oo.
Iba rin yung mga varsity, iba yung datingan nila eh.
Oo. Oo.
Eh ako naman, nung chubby boy ako.
Oo.
Tapos kamalan pa ako tomboy. <laughs>
<laughs> Seryoso? Gag. Ang harsh mo naman sa sarili mo, pare.
Tapos, hindi bro, ito seryoso to. Pumunta kami.
Gago.
Tapos naalala ko nung una sinabi, uy, kamukha niya si Lecky. Sabi ko. <laughs>
Ina mo.
Bro.
Sinabi talaga.
Sabi, ang dami nila, di ba?
Gago. Tangina, laptrip mo.
Parang group yun. Tapos sabi, di ba kamukha niya si Lecky? Sabi ko, fuck, sino si Lecky? Sabi, ay, oo nga, si Lecky. Tapos sabi ko, sino si Lecky? Ay, yung friend naming Tibo. <laughs>
Gag.
Bro, ganun ka-harsh nung time na yun.
Oh. Yeah.
So talagang nung time na yun, parang sabi ko, what the fuck? Tapos ang taba ko nun eh. Pero kahit mataba ako nun, parang in a way, confident naman ako na like,
Yeah. Ano ba haircut mo nun, pare?
folk nga, yun yung uso nun eh. Yung, like, yung pag ganun.
Putang ina. Oo.
May time din nun second year kasi. So, chubby talaga.
Tapos medyo chubby ka din eh, no? Oo.
Pero nung second year, hindi pa masyado. Kasi yun yung time na medyo tumangkad ako.
Yeah.
So parang alam mo yung tumatangkad ka.
Yeah.
So parang pumapayat ka din.
Oo.
So tama lang. Tamang ano lang ako, yung tamang ano. Pero,
Tamang ano lang, tamang body mass index.
oh, BMI.
<laughs> BMI, yeah.
Tamang BMI. Tapos, sabi ko, tangina na, paano ako Leki boy.
Ina leki.
<laughs> Sabi ko, paano ba ako magpapakit dito?
<laughs> Okay.
Sabi ko ganun.
Oo.
Tapos, yung ano nila nun, yung parang, yung let's say buong second year, meron silang class president yata kung tawagin. Or like parang siya yung president ng buong second year.
Yeah. Oo.
Yun yung, like, siya yung ano, tangina, crush na crush ko nun. Like actually, ang masakit nun, hindi lang ako, kundi marami rin sa amin na may crush sa kanya.
Oo, madami. Oo.
Sabi ko, shit, tangina, sabi ko. Tapos para rin siyang Miss Popular eh. Kasi ano siya, achiever talaga bro.
Achiever din talaga siya.
Like even now, like pina-follow siya sa Instagram. Sabi ko, tangina. Sabi ko, ano, talagang
Sana all. <laughs>
achiever pa din.
Oo, hanggang ngayon.
Hanggang ngayon.
Oo.
Tapos ano siya talaga, like yung, alam mo yung ano, like nasa debate team.
Oo, talaga.
Siya yung leader ng debate.
Ayun yung level niya.
Ganun siya kagaling.
Oo. Puta.
Ang ganda pa bro.
Oo.
Sabi ko, tang ina man. Sabi ko, tas ako dito mosyokoy. Sabi ko, kamukha.
Parang langit siya, ano ka.
Oo, tapos mukha ka pang tomboy. <laughs>
<laughs> Wasak na wasak eh. Wasak na wasak yung confidence mo eh. <laughs> Puta.
Kaya sabi ko, fuck.
Parang ano eh, parang teleserye, no, boy?
Nakakatawa nga pag iniisip ko.
<laughs> Oo.
Pero sabi ko nga, looking back, sabi ko, minsan talaga hindi naman kailangan poging-pogi ka.
Oo.
Kailangan minsan yung pagdadala mo lang din ng sarili mo eh.
Si ano nga eh, Pete Davidson eh.
Oh!
O, di ba? Funny.
Di ba?
Oh. Para mas gusto lang ng mga babae ngayon yung talagang may sense of humor ka eh.
Funny guy.
No?
Yeah.
Yeah.
Tapos di, yun nga, parang, kasi uso pa nun yung, alam mo yung mag-group message, ganyan.
Oh, yeah.
Kaso ang pinakamasakit nun, hindi ako like, hindi ako makapag-hold ng proper conversation.
Yeah.
Yung parang, kumain ka na.
Oh.
Ay, ganyan. Tapos sasagot lang sa'yo, oo. Like, shit, anong gagawin?
Sobrang dry naman nun, grabe.
Alam mo yun, yung parang wala siyang, meron ako bro.
Yeah. Wala kang banat eh, no? Wala pang game nun. Wala pang game.
Meron ako no, pero tangina sobrang kadiri. Like, sabi ko, kumain ka na ba? Sabi niya, hindi pa eh. Tapos parang ang sagot ko nun, magpapa, ano, like, parang wag ka magpapagutom, ganyan, ganyan.
Oh.
Malulungkot ako. <laughs>
<laughs> Ako. <laughs> Patay tayo dyan, boy.
Ganong, tangina yung punchline ko bro.
Okay. Kinilabutan ako nun ah.
<laughs> Along those lines, sabi ko, anak ng puta, sabi ko, ano mangyayari sa akin sa ganito?
Oo. Oo. At least nakuha mo yung number niya, man.
Sabi ko, Like actually, parang ano lang, nag-circulate na lang yung number niya. Tapos magtataka na lang siya na, <laughs> sinsa mo na ko yung number ko. <laughs> Parang ganun. Tapos parang may time nun parang sabi ko, tanginan to, tigilan ko na to, wala nang mangyayari dito, ganyan.
Yeah.
Tapos in yung second year, then I think sumunod, I don't know if it was, oh, first year yata, meron din kami isa nung first year, pero wala akong masyadong matandang memorable eh. Ang naalala ko lang talaga yung excitement na makikipag-socialize ka sa mga babae.
Yeah. Yeah.
Kasi nga syempre, putang ina, puro kayo old.
Ano yun, every, ano yun, once a year lang o?
Actually, may times nun dapat parang every other year, pero hindi ata natuloy yung huli eh.
Oh.
Kasi yung huli namin dapat, alam mo yung, hindi naman sister school, parang ano lang din, yung kasunduan, parang Catholic school din sila, kaso all girls.
Parang sister school ng school niyo. Ano lang, parang ano lang. Napagkasunduan lang yung school. Yeah.
Dapat yung isa namin na hindi natuloy, ewan ko kung alam mo yung, sasabihin ko na lang kasi hindi naman natuloy.
Oh. Yeah.
Alam mo yung Assumption?
Hindi ko alam.
Assumption Antipolo? Yung all girls school doon. Dapat yun yung ano namin yata ng fourth year kami kaso hindi na natuloy.
Hindi natuloy. Oh, okay.
Yeah. Tapos,
<laughs> Teka lang.
<laughs> si Lecky, ano naalala mo?
Ay, mo na naman.
<laughs>
Ang magandang gay mong meme yung ano, si stop, stop, listen lang. Alam yung sabi ko meme, yung kay Tulfo.
Ayun yung ilalagay ko. Stop, look, listen. <laughs>
Putang inang yan.
Suot mo na headset mo, gago.
Sorry, taga.
Isasama natin to, yo.
<laughs>
Tangina. Actually, bro, nung nakita ko yung picture ng Lecky, putang ina.
Ay, may picture ba?
Nung dati, eh, putang ina, carbon copy nga. <laughs> Sabi ko gano'n.
Ang sama na ugali.
Tangina man.
Grabe.
Kasi nung araw ng interaction, absent si Gago. Sabi ko, sino ba yung Lecky na yan? Putang inang yan. Ay, una ayaw pa sabihin eh. Nung malaman lamang ko, tibo pala ang puki ng ina, sabi ko, tawag ina, tingin ko sa salamin eh.
Yeah. Yeah.
Yung mga ba ang tomboy? <laughs> Sabi ko nga, alam mo, nagkaroon ka ng...
<laughs> Doon ka naman ako ng motivation, magpapayat ka na.
Hindi pa yun. Tangina, naalala ko, parang sabi ko, para tuloy ako nagkaroon ng identity crisis nun eh. <laughs> Sabi ko, tomboy ba ako?
<laughs> Seryoso?
<laughs> Sabi ko, hindi kasi, syempre, alam mo yung hindi ka gustuhin, tapos feeling mo, ano, ganun pa yung tingin sa'yo.
<laughs> Oh, yeah. Oh, yeah.
Mukha kang tibo.
Oo.
Utang ina, paano ka na lang gaganaan lalo nun?
Yeah. At least nag-excel ka naman sa academics. Oh.
Yeah, totoo naman.
Yeah.
Tapos may time pa nun, parang yung pinsan ko nun, kasi parang outgoing siya eh. Ako kasi bro, like, ang nangyari sa akin, school bahay. Kasi nga parang,
Oh, yeah. Wala kang social skills eh. Kaya yung mga banat mo eh, kumain ka na ba?
<laughs> oh, kumain ka na ba?
Oo. <laughs>
Hindi pa. Huwag ka magpapagutom kasi malulungkot ako. <laughs>
Saan mo naman nakuha yung mga ganung banatan, boy?
Kasi bro, alam mo yung pag pinanood mo na binanat ng iba, ang galing.
Masyado may... Oh, yeah. Parang ang ganda sa ano, eh, no, sa TV.
Pero no, pag ikaw na bumabanat, <laughs> mukhang gago.
<laughs> Parang, <laughs>
Alam mo yun? Parang pag humirit si Ramon Bautista, ang smooth eh.
yeah, I know.
Pero pagka ibang si Ramon Alejo na, iba na. <laughs> Iba na yung dating.
<laughs>
<laughs> Tapos di, ayun nga. Kasi nung bro, as in wala akong game sa ganyan. Like wala akong game sa, yeah, isa pa yun.
Yeah. Hindi mo naman focus yun eh. Yeah.
So nung time na yun, naalala ko para sabi <laughs> ng pinsan ko sa akin, tara, isi-set up kita, sabi niya ganun. Kasi marami siyang kaibigan babae nun.
Yeah.
Sabi ko, okay, bilisan mo kasi gagawa pa ako assignment. <laughs> Sabi ko ganun.
<laughs> Oo.
Di punta kami sa McDo. Tapos, ang tagal ng babae dumating eh.
<laughs> Hindi na pala dumating?
Eh, naalala ko, may dala pa akong cologne nun, yung cologne ko Johnson's, yung green.
Oh, yeah. Oh, yeah. <laughs> Hindi, oo.
Mabango yun eh. Nag-cologne na ako, sabi ko ganun. Sabi niya, tagal pa ba yan? Sabi ko ganun. Nagugutom na ako eh. <laughs> Sabi ko ganun sa kanya.
Nag-food trip ka na sa McDo.
Third year high school ako nun.
Yeah.
Di ngayon, dumating. Tapos ako, <laughs> may pagkain ako. Sabi nung pinsan ko, si ano nga pala. So ako, kumakain ako dun. <laughs>
<laughs> Seryoso? Pero ano, kumain ka ng babae.
Hindi, kasi kumain ako, ako lang mag-isa siya habang nandun siya. And then yung pinsan ko, tapos sabi nung pinsan ko, oo, tapos ako kumakain lang ako doon.
Silang dalawa na lang nagkwentuhan. <laughs>
Tapos sabi nung pinsan ko, tanginang yan, sinama kita doon para makipagkilala.
Yeah.
Ang ginawa mo, kumain ka sa harap ng babae.
Nag-food <laughs> trip.
<laughs> Eh sabi ko sa kanya, sabi ko, tangina kasi yung tropa mo.
Yeah. Ang tagal eh, no?
Sabi mo, dumating sa oras, nagugutom na ako.
Oo. Oo.
Sabi ko, kaya kumain na ako. Tapos, parang doon ko na-realize na parang, damn, wala pala akong social skills sa ano.
Yeah.
Doon ko din na-realize, nito ko na lang naisip na parang iba rin talaga yung nagagawa ng pag naggi-gym ka. Yung pag sinasabi nila na pag naggi-gym ka, nag-gain ka ng confidence na minsan hinahanap ng babae. You know what I mean? Like yung, hindi ko sinasabi na like okay, naggi-gym ako, confident ako ngayon, <laughs> hinahanap na ako ng babae.
Oh, yeah. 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 Oh, yeah.
Hindi yun. Hindi yun.
Okay.
Parang yung kung paano mo dalhin yung sarili mo ngayon, iba na.
Mm. Parang iba yung tindig mo eh, no?
Yeah, tas parang alam mo yun, basta may iba kang confidence na nararamdaman mo na parang appealing naman.
Yeah. Yeah.
Yung, alam mo what I mean?
Yeah.
Kesa yung palagi ka lang nakaupo na, nag-game ka, tas puro junk food yung kinakain mo.
Yeah. Yeah.
Yung parang hindi ka rin nagbi-build ng self-confidence. Iba rin eh, hindi ko masabi pero parang yung face ko ngayon from yung before, parang I would say na parang naintindihan ko yung maling ginawa ko na parang, kasi yung mga nagtataka ko, may mga kaklase, sobrang appealing nila sa mga babae talaga.
Yeah.
Tsaka ang galing nilang magdala ng sarili. Pero hindi naman ako talaga, alam mo yung hindi naman ako yung itsurang binubuli, hindi naman.
Yeah. Oh, yeah.
Ano din ako, like, alam mo kung paano ko ganito nakapalabiro.
Parang nag-suffer ka sa insecurities na hindi naman.
Hindi ko naman masasabing nag-suffer ako. Parang sinasabi ko lang sa sarili ko.
Okay.
Alam ko naman na may nagkakagusto sa akin kahit papano naman. Pero hindi yung parang paano ko magugustuhan nung gusto ko.
Yeah. Oh, parang ano, oh.
'Di ba? So kung oo, like yung the way na parang sabi ko, alam ko naman, nasabi ko, yeah, alam ko at some point parang, I guess meron din namang humahanga sa akin.
Paano mabibuild yung character mo? Yeah.
Pero yung gusto ko kasi nun is parang, how do I make someone na I like me back? Yung ganong idea, di ba?
Oh, yeah. Oo.
Pero obviously, hindi naman lagi nag-work yun. And then doon ko na nga lang na-realize na minsan, like, oh, kailangan mo palang maging, like, bago ka nila magustuhan, kailangan mo munang maging confident na ikaw lang yung sa sarili mo.
Yeah. Like work on yourself bago ka ano.
Di ba? Oo.
Yeah.
So then parang eventually, it comes to a point na parang even though na hindi ka nagtatry talaga, nagtatry hard, it just comes na parang some other people parang naano na lang sila sa'yo na parang, oh, like kahit ako eh, like pag may nakikita akong, let's just say, sa na ibang tao na alam ko na parang they worked on their, like sa sarili nila, parang masasabi ko, appealing tong taong to.
Yeah. Yeah.
Like alam mo yun, yung may dating, mapalalaki, mapababae, masasabi mo na, like may dating.
Yeah. Yeah. Oo. Iba yung dating nito, oo.
Oo. Kasi alam mong, yun nga, yung tindig, yung ganyan.
Kaya yung mga pormahan nito eh, talagang ano eh. Yeah.
Parang kaya mo sa, parang alam mo yun.
Oh, shit. Kaya ko din yan. Yung mga yan.
Yeah. Pero nung time nga talaga na yun, parang na-realize ko, shit, parang, like, siguro isang insecurity ko nun, yung taba ko talaga man.
Yeah.
Kasi ang sarap, like talagang ang sarap kong kumain nun lagi.
Oh.
Like sa bahay, putang ina, yung plato ko talaga.
Hindi ka naman nabully na dahil, taba nito.
Hindi
Ganun.
ako umabot sa point na ganun kataba. Yung chubby lang.
Yeah.
Yeah. Tapos, kasi yung mga bully sa amin, kasundo ko din eh. Like makulit din kasi talaga.
Oh.
Alam mo yun, yung kulit ko.
Yeah.
So nasasakyan ko din sila. Tapos pag mga exam, pinakokopya ko. Yung mga ganun.
Oh.
Pero pag bad trip ako sa'yo, di na pa ako kopyahin.
Okay.
Tapos may isa ako dun yung best friend ko. Shout out kay Jer. Tapos yung nanay niya, teacher namin.
Oh, yeah.
Si Jer. Sabi ko, tayo na. Sabi niya sa akin, may project kami ng fourth year. Sabi niya sa akin, Aliw, sige na, pakopyahin mo na ako.
Oo.
Sabi ko, tangina, siguraduhin mo, hindi malalaman to ng mami mo. Ha? <laughs> Sabi ko.
Oo.
Tapos eh, bago pa sa amin binigay yung project na yun sa nung fourth year, sa math class. Sabi sa akin ni, shout out Mrs. Garlit. Sabi sa akin ni Mrs.
<laughs>
Garlit. Sabi niya, Alejo, sinasabi ko sa'yo, kung pakokopyahin niya si Jer, humanda ka sa akin, ibabagsak kita sa Pilipino. <laughs> Sabi sa akin.
Oh, yeah.
Sabi ko, best friend ko yun si Jer noon, nung araw na yun. Sabi ko, hanggang ngayon, isa nga rin siya sa mga sumubscribe sa atin.
Tropa pa rin kayo hanggang ngayon. Okay. Oh, yeah.
Sabi niya sa akin, sabi niya, Alejo, sige na, pakopyahin mo na ako. Pakopyahin kita, tangina, basta siguraduhin mo, hindi malalaman ng mami mo. Sabi ko ganun.
Oh, yeah.
So pinakopya ko sa kanya lahat ng assignment, nung project namin na yun, naalala ko. Kasi sabi ko nga sa'yo, kahit na mataba ako noon, sporty din ako yun, athletic din. Like naglalaro ako ng basketball talaga, like pag may mga intrams.
Yeah. Yeah.
Tapos, like yung mga soccer, naglalaro din ako.
Oh, yeah.
Yeah, yung mga ganun. Tsaka even swimming, naglalaro din ako swimming, yan. So, like parang hindi lang ako, parang let's just say when it comes to,
Like, for fun lang. For fun lang. Hindi kayo yung tarang nagseryoso talaga na
yeah.
Like, nagseryoso sa...
Kunyari, like you wanna be an athlete na talagang araw-araw mong ginagawa. Ano may sinasabi mo?
Oh,
Mas pinili mo kasi yung academics.
yun ang ginawa ko ng araw-araw.
Yeah.
Yun.
Academics, yeah.
Yun, napatunayan ko talaga na doon ko rin, yun, napatunayan ko yun na na-achieve ko yung part na yun. Kasi, like, may mga certain instances na meron ako nakukuhang parang award na parang, I guess pang, let's say, meron ako nakuhang award no, nung fourth year. Best in Filipino, pero buong fourth year, buong high school yun. Like yung grade mo from first to fourth.
Oo.
So sa subject ng Filipino, nakuha ko yung award na yun. So ako yung pinaka the best doon. So parang napatunayan ko na kaya ko itong ma-achieve.
Yeah. Yeah.
So doon ko rin na-realize na parang hindi lagi nagmamatter ang grades. Parang, okay, let's just say naging best in Filipino ko, then what?
Yeah.
Does that mean na sobrang galing ko dito?
Yeah. Sobrang Pinoy mo. <laughs>
<laughs> So, like, like pag sinabi mo, oh, best in Filipino subject ko, malamang Pinoy ka.
Yeah.
<laughs> Alam yung gano'n na bara?
<laughs> Oo.
Parang, the fuck?
Oh, yeah.
Ganun. Pero anyway, yun nga na-realize ko, parang, kasi para dati kasi, like, sila mama, sobrang ano nila na, kapag ang grade mo mababa sa 75, like, ayaw nila may line of 7 ka, yung tawag nila palakol.
Yeah.
Ayaw nila may palakol ka.
Yeah, true.
Pero na-realize ko lang din, dito ko na na-realize do na, hindi naman ibig sabihin na mababa yung grade mo, ibobo ka or tanga ka. Kasi, what if yung galing mo eh hindi pang academics, hindi pang libro? Paano kung artist ka pala like painting?
Totoo.
Artist ka pala by music? Artist ka pala by filmmaking?
Yeah.
You know what I mean? So like,
Hindi yun na-define yung pagkatao mo.
through grades.
Yeah.
Yeah.
Yeah.